Mapalad ang mga dukha na tanging Diyos na lumikha, ang pag-asa at adhika. Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming mana." Sumagot siya, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan." At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinghagang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. Ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian at sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian. Hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya. Ngunit, sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasapitin ng nagtitipon ng kayamanan para sa sarili. Ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Ang ating mga pagbasa, mga kapanalig, sa linggong ito ay magbibigay sa atin ng pagpapaalala at mensahe na napakahalaga ng pagtingin at pag-ingat sa pagiging sakim at huwag, uh, at huwag ilagay ang ating tiwala lamang sa mga bagay na nagmula sa lupa o sa daigdig ito, sapagkat ang tunay na buhay ay matatagpuan Hindi lamang sa uh, uh, yaman ng mundo, kung hindi sa piling ng Diyos. Kaya ang ating narinig na mga pagbasa, sa unang pagbasa, ay sinabi sa atin, no, ang uh, tinig ng isang taong tila sawang-sawa na sa mundong ito. At ang may akda ng aklat uh, ng Ecclesiastes ay ang taong uh, tumitingin sa yaman, sa tagumpay at karangyaan. Ngunit sa huli ng kanyang buhay, sa baha, huling bahagi ng kanyang uh, sanaysay at buhay, ay nasabi niyang lahat ay walang kabuluhan. Ito ay hindi isang simpleng pagbabaliwala sa yaman ng mundo o di kaya ay isang pisim, uh, uh, pesimismong uh, pagtingin sa yaman ng mundo. Isa itong malalim na pagninilay sa biyaya ng Diyos na pinagkaloob sa atin na nagpapakita ng pagkaunawa na ang lahat ng bagay sa daigdig ay pawang panandalian lamang. Hindi ito nagbibigay ng tunay na kasiyahan panghabang buhay. Ibig sabihin, mga kapanalig, ito po ay mayroong palaging hangganan. Bagamat ang mga biyayang ito ay uh, nagbibigay sa atin ng saya, nagbibigay sa atin ng fulfillment, nagbibigay sa atin ng kagalakan, palagi po itong mayroong hangganan. Ang sinumang umaasa lamang sa kanyang kayamanan, hindi sinabi sa atin ng Diyos na walang silbi ang yaman, sapagkat ang yaman na uh, meron tayo o mga biyayang meron tayo ay kaloob ng Diyos na dapat nating pag-ingatan. Ngunit huwag tayong makulong sa mga yaman na ito. Huwag tayong umasa lamang sa mga ito sa mundong ibabaw. Kaya ang sino mang umaasa lamang sa kanyang kayamanan ay mauuwi sa pagkapagod ng buhay at pagkabigo sa hinaharap. Sapagkat ang puso ng tao ay ginagawa para sa isang bagay na higit pa sa mundong ito. At ito ang mapasapiling tayo sa ating Panginoong Hesu Kristo, ang ating Diyos mismo. Sapagkat tayo nilikha ng Diyos na uh, kawangis ng Panginoon. Tayo likha ng Panginoon. Hindi tayo likha lamang ng mundo. Hindi lamang tayo likha o hindi tayo likha ng masamang elemento. Tayo ay likha ng Diyos. Nagsimula sa Diyos at patungo sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya naman sa ikalawang pagbasa, pinapaalalahanan tayo, no, mula doon sa uh, ating pangalawang pagbasa ni San Pablo sa mga taga-Kolosas na tayo ay binuhay na kasama ni Kristo. Kaya Uh, ang buhay natin ay dapat uh, nakatuon sa mga bagay na makalangit. Ang ating ginagawa dito sa mundo, dapat ito ay may kaugnayan sa ating pananampalataya, may kaugnayan sa makalangit at kalooban ng ating Panginoon. <clears throat> Ang ibig sabihin po nito, habang tayo'y naglalakbay sa mundong ito, huwag nating kaligtaan sa lahat ng pagkakataon ang mga biyaya at kaloob ng Diyos. Huwag nating kaligtaan na ang mga bagay na ginagawa natin ay dapat at nararapat na ayon sa ating Panginoon uh, Hesu Kristo. Kaya naman, uh, ito ay hindi nangangahulugang iwaksi natin ang yaman ng mundo o ang mundo, <clears throat> kundi ang ating pamumuhay ay dapat nakaangkla, no? Nakakabit palagi sa mga pinapahalagahan ng kaharian ng ating Panginoong Hesu Kristo. At ano ito? Ito yung katarungan, ang ating uh, pakikibahagi sa katarungan ng buhay, ng kalagayan ng ating uh, lipunan, ng mga usapin ng ating bayan. At uh, ito rin ay uh, pagka, sa pagkakawang gawa sa mga nangangailangan, sa mga bagay na ating uh, magagawa para sa ating kapwa. Nariyan ang kalooban o kababaang loob ng ating mga sarili at ang pagpapabanal sa mga gawaing na ayon sa kanyang utos. Ang bagong buhay sa kay Kristo ay isang panawagan upang hubarin natin ang lumang pagkatao na alipin sa maraming kasakiman ng mundo at pagnanasa at pagdaraya. Dahil kay Kristo, mga kapatid, tayo ay nilikhang muli upang maging kawangis ng Diyos. Kaya naman napaka uh, klaro ng explanation, no, ng pagpapahayag ng ating uh, Panginoong Hesu Kristo sa ating Ebanghelyo, ng ang isang lalaki ang humiling kay Jesus na ayusin ang hatian ng mana sa pagitan ng kanyang kapatid. Subalit tumanggi si Jesus at ginamit ang pagkakataon upang uh, turuan o turuan tayong lahat tungkol sa panganib ng kasami, uh, ka, ng kasamaan, ng kasakiman na dulot ng mundo. Ang talinghaga ay tungkol sa isang mayamang lalaki na naging abala sa pagpapalawak ng kanyang uh, kamalig, ng kanyang uh, ipon para itago ang labis na yaman at ani na, mer- na meron siya. Akala ng taong ito ay iyon ang kanyang seguridad sa buhay. Diyan tayo uh, palaging naghahanda.
Sa mundong ibabaw, palagi nating pinaghahandaan, hindi naman masama ang maraming bagay na pisikal. No? Mayroon yung pinaghahandaan natin ang ating hospitalization, pinaghahandaan natin ang birthday, pinaghahandaan natin ang katapusan ng ating buhay, pinaghahandaan natin ang ating mga lakad, ang ating mga outing. Ngunit ang tanong, paano natin napaghahandaan ang ating mga sarili sa espiritual na bagay? Minsan kinakaligtaan natin iyon, iniisip natin, uh, maliit lamang ang buhay sa mundo. Kailangan ay magsaya. Ngunit dapat nga nating paghanda ang ating mga sarili dahil napakaikli ng buhay sa mundo. Sa pagsasagawa ng mga bagay na dapat nating gawin sa mundo na kasama at uh, uh, sa ating buhay, sa mga desisyon na iyon, kasama nawa palagi ang ating Panginoong uh, Hesu Kristo. Akala ng taong ito na yun ang magbibigay sa kanya ng seguridad. Ngunit sa gabi rin na ay, sa gabi rin iyon ay kinuha siya ng Diyos, binawian siya ng buhay. At ang trahedyang ito ng lalaking sa ating ebanghelyo ay hindi ang trahedya uh, ng uh, ang pagiging mayaman, sapagkat yaman ay biyaya ng Diyos, kundi ang pagiging hangal, baliw sa yaman. Kumbaga nag-a-accumulate. Maraming gutom, maraming mahirap, ngunit mas yumayaman ang taong ito. Hindi yan malayo sa ating mga karanasan sa panahong ito, mga kapanalig. Maraming nangangailangan. Sabi nila, mahirap, third world country ang Pilipinas, ngunit narito ang iilan, kung hindi man sa maraming mayayaman sa ating uh, lipunan. Kaya paano natin napapahalagahan ang yaman ito? Paano na tayo nagiging hindi hangal sa yaman na ipinagkaloob ng Diyos sa atin? Sapagkat tulad ng taong ito, wala siyang inipon para sa Diyos. Nabuhay siya na para bang wala siyang pananagutan sa Diyos. Huwag tayong mabuhay na para bang wala tayong pananagutan sa Diyos at kapwa. Nang akala natin na ang buhay ay dito lang sa lupa, na pinapanginoon natin ang mga yamang ito at akala natin dahil tayo ay may kakayahan, merong yaman, tayo rin ang pinakamagagaling. Tandaan natin sa katapusan ng ating buhay, tayo ay pare-parehong papanaw at babalik sa alikabok.
Kaya naman mga kapatid, maraming tao sa ating lipunan uh, sa panahong ito na abalang-abala sa paghahanap ng seguridad sa buhay. Tulad ng nabanggit ko, hindi naman masama na magsumikap para sa ating pagtatrabaho, sa ating mga negosyo, sa ating mga investment, at marami pang iba. Wala namang masama sa pagiging masipag o responsable. Ngunit kapag ito ang naging sentro ng ating buhay, naliligaw na tayo ng landas. Nawawala na ng puwang ang panalangin at Diyos sa ating buhay, ang kayamanan, ang edukasyon, ang katanyagan. Lahat ng ito ay pawang mabubuting uh, biyaya. Ngunit hindi ito ang sukdulan ng ating buhay. Ang tunay na kayamanan, mga kapanalig, ay ang pagkakaroon ng pusong malapit sa Diyos at mapagbigay sa ating kapwa. Sa dulo ng ating buhay, hindi tayo tatanungin kung gaano karami ang ating naipon na ari-arian o yaman sa mundo, kundi paano tayo nagmahal sa ating sarili, sa ating kapwa, sa ating pamilya. Paano tayo naglingkod sa ating Panginoon at paano natin isinasabuhay ang mabuting balita para sa lahat. Ang tunay na yaman ay ang kayamanang pagmamahal natin sa Panginoon. Kailangan natin ang yaman ng mundo, ngunit huwag tayong magpakalunod at sana'y huwag tayong mawala at maligaw ng landas dahil dito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ang magbibigay sa atin ng tunay na liwanag ng kayamanan. Amen.